Hindi kumuha ng sandok.
Ice! Ang sarap magluto pagka ganito kaganda yung ano mo, oh. Sandok mo, laki pa, oh. Ano yan sa'yo?
Ba't mas malaki yung sayo?
Ha? Ay, wala yan.
Mas malaki yung sayo.
Ito maganda. Lang kwenta. <laughs>
Palitan ko to. Masyadong maliit.
Eh,
Kala mo, ikaw lang.
ano yan?
Eh, <laughs> syempre, kala mo ikaw lang may ganyan, ha?
Saan galing yan?
Syempre, madami akong baon. Ano ka ba? Oh, mas malaki to, oh. Mm.
<laughs> Tingin ko nga yun sa'yo. Ice! Nice! Ito, pag ginanon mo, kahit yung dalawa ninyong pila dyan sa likod, kunyari meron kang kasama, mga bata, oh, ay lalagay mo na, marami kang masasandok.
Ito yung sumunod.
Kailangan, paramihan tayo. Asan yun?
Kala mo, ah. <laughs> Ah, mas malaki yan.
Laki niyan ah.
<laughs> Mas malaki to. Kala mo, ah.
Ba't ang dami mong ganyan?
Oh. May, malaki yan, ah.
<laughs> Tumabi ka dyan, ikaw yung sasandukin ko, ikaw yung gigisa ko rito. Higop mo na sabaw, hanggang dinner mo na to.
Ganyan, ah.
Ano ka ba?
One-fourth lang tong, ah.
Eto, kahit ikaw na isakay ko dyan sa kaldero. Oh, woo, tingnan ko lang. Tingnan lang natin kung makapalag pa yan.
Tumabi ka. Tabi. Ikaw na yung sasandukin ko talaga. Oh, ano? Ha? Akala mo, ikaw lang, ha? Saalin ko na yan.
Teka, ba't mo nilagay dyan? Huwag mo busin.
<laughs> Ano?
Ay, hindi naman po pwede yung makaluto ganyan nakalaki. Masyado na malaki yan eh.
Ano pakialam mo? Akala mo, ikaw lang may ganyan kalaki. Meron din ako.
Ikaw yung igisa ko eh. Teka.
Wala. Grabe naman yung laki niyan.
Sinasabi ko sa'yo, madam. <laughs> Pag ikaw sinando ko, pati yung kapitbahay mo, dadali ko talaga.
Kasya na ako dyan, ah.
Eto, pagka nagluto ko ng pagkain, gusto ko buong Luzon.
Akala ko malaki na to. Mas malaki pa pala yan.
Eto, pagka nagpakain ako ha, hindi lang barangay, buong Luzon ng Pilipinas pinapakain ko. Teka, titikman ko yung sabaw. Hey! Talaga. <laughs> Hindi ko nga na... Yung sabaw dito lang, busog ka na oh.
Akala mo, ikaw lang.
Woo!
<laughs>
Ah! Dito kahit yung uh, isang buong uh, dinosaur, pwede natin igisa eh.
Ganda to.
Diba?
Ay, magaan siya.
Napakaganda na pagkakagawa. Napakainam! Ito na yata yung pinakamalaki talaga na gamit ko sa buong buhay ko.
Sinasabi ko sa'yo, umalis ka dyan. Umalis ka dyan! Ikaw lang ba meron?
Parang di na maganda ito nangyayari natin ah.
Mismo.
Palaki na ng palaki yan ah.
Yung mismong kawali mo, kukunin ko to.
Huwag mo ano yan. Saan galing yan?
Ba?
Saan mo nakuha yan? Ang laki niya na.
Siyempre, hindi lang ikaw meron, meron din ako, oh.
Di ba ang ano? Pares na lang tayo magaling kasi kung ano meron ako, meron ka rin pala.
Ay, siyempre, hindi ako papatalo sa'yo.
Magaling tayo parehas.
Oh.
So yun mga karonda, nakakalibang, nakakatawa, no? Ang ganda ng mga gamit nila. At ituturo ko sa inyo kung saan itong lugar na na-discover namin. Actually, nadaanan lang namin ito eh. Tara. Dami niyang gamit. So yun, mga karonda, pasyalan po kayo dito. At uh, sa mga mahihilig, no, na mga lalo-lalo na yung mag-i-start pala mag-business, eh, baka makonsider nyo to. So yun, maraming maraming salamat sa inyo panonood. God bless us. Peace, brut, shush! Parang liguan ng bata to ah. Ba't <laughs> kunyari, nasa kwarto ka, nagbabasa ka ng libro, ito yung ginagamit doon, di ba? Hindi ba to? Ha? Hindi ito yung sa pag nagbabasa ng libro. Ah.
<coughs> Ah, mas malaki yan.
Laki niya na.
<laughs>